Rolling. And.
O mga bayaw, ako si Lord.
Ako si June.
Orestes.
O, Orestes pangalan niya pag sa beer house.
Okay, oo.
Okay, pinapaalalahanan lang namin kayo kung kayo ay maganda, sexy, at higit sa lahat ay sexy. Eh, sayang naman ang inyong kagandahan.
Mm. Mm.
Isama niyo sa camera.
Ayan, oh.
Lumabas kayo dito sa Wasak.
Mm.
Sa...
Maging Hipag of the Month.
Ayan, halika dito.
Okay.
Hipag.
Ito, example.
Ito ang ating kauna-unahang kukontak.
Siya si Corinne.
Siya ang kauna-unahang kukontak sa atin.
Oh. Kukontak sa inyo pag nanalo kayo.
Oo.
Okay?
Ayan, ayan. Okay, okay.
Salamat, Corinne. Salamat naman, ha?
Salamat pa rin. Okay, ayan.
Ayan. Okay. Ipadala lang ang inyong email sa picture.
Picture, oh.
Dapat buong katawan. Hindi pwede mukha lang.
Buong katawan. Oo.
Mm.
Sa ompong estregan at yahoo dot com. Ulitin natin. ompong estregan at yahoo dot com.
Ompong Estegan at yahoo dot com.
Isa pa.
Okay, huwag ka na magtatanong, putang ina mo, tarantado ka, hayop ka, sinabi na nga dito.
Om, ayan. Huwag makulit,
Oo.
Okay.
magmangmang.
Oh.
Nako, eh meron na tayo napiling Hipag of the Month
Meron.
Meron na.
for the month of May.
Okay.
Mm.
Anong pangalan nito, Lord?
Ay, pakilala natin.
Ayan. Hello.
Hello.
Hi!
Ayan.
Ayan. Hi ka, hi ka.
Hi.
Oh, ano pangalan mo?
Ayan.
Ako si Arian.
Siya si Arian Urbano. Oh.
Sabi mo, ako si Arian Urbano, ako ang Hipag of the Month.
I'm Arian Urbano at ako ang unang Hipag of the Month.
Ayan. Sabi mo, oh my God, tatlong beses.
Ayan.
<laughs> Oh my God, oh my God, oh my God.
With feelings.
Ayan.
Pwede ba mas, mas, mas matining? Oh my God. Ganyan.
<laughs> Ganon.
Oo.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Ayan.
Ah, ayan, mga bayaw, ha?
Teka.
Huwag ka na magtanong, ha?
Ano ang panuntunan? Ano mga bawal at hindi pwedeng gawin?
Unang-una sa lahat, bawal ang magdala ng boyfriend sa shoot.
Ayan.
Ayan.
Tama yan. At saka dapat, ah, ah, at saka dapat Boracay Pics.
Yun lang yata. Oo.
Ibuksan nyo na yung mga Boracay Pics nyo.
Okay.
Bora Pix.
Oo.
Must, must yun.
Oo.
Must yun. Ano pa? Bawal magdala ng boyfriend sa shoot.
Bawal.
At saka pangalawa, bawal magdala ng boyfriend sa shoot.
Ayan.
Pangatlo.
Pangatlo, bawal magdala ng boyfriend sa shoot.
Yan.
Okay.
Ano pa? Yun lang.
Ano lang, ha?
Huwag mangmang, ha?
Okay.
Hi ka ulit.
Okay.
Ayan, no?
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Pwede ka bang ka na paminda tas sabay kagat labi?
Ano?
Ayan. Ay.
<laughs> Ulit, ulit.
Ayan, ayan. Ayan.
Okay.
Okay na kay Jun.
Yan, no? Okay.